Yan guys, pauwi tayo sa lugar ko sa Cavite. So, nandito na tayo ngayon sa Ayala. Nandito kasi yung bus station papunta ng Cavite. So, ayan yung bus. Bata. Grabe ang traffic. Umalis ako ng alas otso y media. Nakasakay ako ang tagal. Halos isang oras akong naghihintay ng jeep. So, ayan. Sasakay pa ako dyan ng bus papuntang San Pedro. So, ito yung terminal station ng uuwi ka ng Cavite, San Pedro, Balibago. So, ito yung terminal. Meron din dito ng ano, biyahe ng papuntang Antipolo. Yung bus na yun, oh. Yan. Yan. Papuntang Antipolo yan. Ito naman papuntang Alabang. Oh. Tapos ayun yung Santa Rosa, Balibago. Yan. Magkakadikit. So, ayan na. Yung mga dispatcher, ang ingay na nila. Nagtatawag na sila ng mga pasahero. So, dahil mas malapit, eto dito ako sasakay.
So, ayun guys, nakasakay na ako ng bus. Malapit na ako sa San Pedro. So, ayan na. Um, dito kami dumadaan pag pauwi ako ng Cavite, dito talaga sa San Pedro, Laguna. So, konting oras na lang, bababa na ako. Sa bilis ba naman ng sasakyan? So, nakarating ako kaagad dito sa lugar ng San Pedro. Grabe ang takbo namin kanina, sobrang bilis. Masyadong kaskasero tong driver. Pero sa awa ng Diyos, nakarating pa rin ng ligtas dito sa lugar ng San Pedro. Ayan, malapit na po. Konting-konti na lang.
So, ayan guys, nandito na ako sa San Pedro. So, magkikita kami ng aking pamangkin. Sabay na kami pauwi ng San Jose. Tawid muna tayo. Ayan na ang aking apong makulit. Si Ube. Ayan. So, sinama pa ng kanyang mama na maulan. Hello, Bingay! Hmm. Bingay! Hindi mo na naman ako pinapansin. Oh, hello. Ayan. Ayan, ang makulit na si Bingay. Aking apo. Ayan. Masaya na siya niyan kasi nagkita kami. Ganyan siya pag namasaya. Pawis na pawis yung likod mo. Hmm. Hello ka guys. Sabi mo, hello guys. Kiss naman dyan si Lalo. Hmm, pawis na pawis siya, oh. Hmm. Masaya na yan, Bingay. Mm-hmm. Ayan. Ayan ang aking apo. Si Ubeng. So, ayan, tuwing umuwi ako dito sa Cavite, yan ang inuuwian ko. Nandito kasi sila sa San Pedro din. So, pinat ako ng kanyang mama. Ang sabi, sabay na daw ako, pa, ako sa kanila. So, ayan. Nag, hello ka naman. Sabi mo, hi guys. Panood mo ang video ni Lalo kahapon. Si Ate Alexa naglalaro. Panood mo yon? Ano siya eh, parang lagi siyang naninibago every time na uuwi ako. Ayan, tahimik muna siya. Pero mamaya, mga one hour na kami magkasama, ayan na. Start na siya ng pangungulit. Ayan. More, andito kami sa Jollibee, mo-order yung mama niya. Maya na uli, guys. Ayan, guys. Diba? Sabi ko sa inyo, sa una pa lang yan, tahimik. Pero pag matagal-tagal na, ayan na. Andyan na yung bonding niya sa'yo. Sinisilip niya yung kanyang mamams. Kasi baka kainin siya. Ayan. Kala mo lang, behave yan. O, di ba? Isimula na siya, nagnunuknukan na yan. Ano yan, Bingay? Ay, inaabot na niya. So, ayan na siya. Kaway-kaway. Hello! Hello, guys! Ayan siya.